Sigurado ka dyan. Testing. And para safe tayo, papatest tayo ng COVID. Oh, no! Sabi nila eh.
Ano yung sa ilong mo?
Ano? Sa ilong lang.
Oo.
<laughs> Gan, mga gaano kalalim?
Hindi, yung paikot lang.
Makukuha lang sipon.
Ilang kang patak.
Anong patak? Ah, ah yung ano, solution. Ang gamit natin, antigen test. Let's do this. Lahat ng ilong? Ha?
Dalawang ilong.
Sa isang ganto na?
Mm.
<laughs> Oh.
Tatlong ikot. Tigatlong ikot.
Mm. Hindi mo naman agad sinabi. One, two, three. Oh, shit. One, two, three. Ah. Yours. Yan, mamasa-masa pa. <laughs> Oh, mamasa-masa pa.
Five drop.
Ilalagay mo na.
Five drops.
Five yan. Tapos, ano yung taklob? Ano gang ginamit mo noon? Yan din.
Hmm?
Gaano katagal? Sigurado ka dyan sa ginagawa mo ha? Baka lalo mapahamak.
Paano malalaman ng result? Nasaan na?
fifteen. Lagi na yun sa loob.
Ano yung pinatak mo din?
Wala nga.
Napapatak gayan? Hmm, tingnan natin ang result. Ah, ganun pala yun. Ah, hintayin natin na minutes.
Nagka...
fifteen minutes. Pag ang result ay C-line ay
Mm-hmm.
ito ay if no, invalid.
Ano? Oras ka lumabas?
Tapos pag positive, paano to?
Oras ka lumabas?
Positive dalawang line. Ah. Ganyan ang positive, dalawang line o kaya ay C. Pag negative naman, ah, anti, kahit blurred lang anti. Negative, isa lang lang talaga. Eh, parang sa P T din talaga. And kasi kanina nag-uubo ako sa, sa work. Eh, sanay na ako noon kasi sa umaga talaga maplema ang lola nyo. Pag may asthma, talagang ganon. Tingnan natin. Saka ma-experience natin ng ating pag-antigen. Let's see, let's see. And good morning, good morning, good morning. Uminit naman ng araw. May balak kasi akong lumayas. It's my day off. And ang ulap ay nangingitim. Pero medyang minsan iinit. Kaya hindi ko malaman kung anong panahon meron ngayon, kung tutuloy ako o hindi. And may lalagyan ako. Pupunta tayo sa, pupunta. Kukuha ko ng apple. Saan ako kukuha? May nanghihingi sa akin ka-work ko pero sa Sunday na ako kukuha. Ngayon ay para sa akin, para sausaw natin sa toyo na may chili, parang Indian. Medyo nagkakatama na yung iba. Pero sa Sunday na ako kukuha para fresh from the tree talaga yung sa Sunday. Yung ngayon ay para sa akin lang. Dito tayo sa may strawberry kumuha. Ating apple. Lumaylay lang dito yung sanga. Pero yan talaga yung puno niya. Ayun na, nagkakatama na siya. Oh. Ito, pipiliin natin yung walang tama. At yan yung mga ano oh, nalaglag. Oh, lalo na dun, ang dami. May strawberry. Oh, kuha tayo ng strawberry. Ang liit naman ito. Pero pwede na to. Strawberry.
And hanap, hanap pa tayo kung meron pa tayo makikitang strawberry. Meron ako nakita dito eh, kaya lang parang maputla. Pero kukunin ko na rin. Baka maunahan pa tayo ng mga bird. Kasi may pumupunta dito mga ibon. Nasaan na yun? Ayun, meron ako na espata. Nasaan na yun? Ayun. Ay, ibang shape ng strawberry. And okay na. At kulimlim na naman. Sabi ko na sa inyo. And okay na siguro ito. Ay, may tama. Pero babaltan ko naman yan. Babaltan. Oo nga, babaltan. <laughs> Ay, yung strawberry natin nasa ilalim. Mamaya papakita ko sa inyo. Let's go na. O, kulimlim na naman ang panahon. Doon maliwanag, dito madilim. Kaya pumasok na tayo. Pa rin nga natapos ang ating labahin. Nakasalang na ako, hindi na ako naglabas. Doon ako sa loob. Naglaban ako kagabi. Bago tayo sumamba, tapos nagsalang ulit ako. Tapos, nung nalaman ko, tuyo na yung nilabhan ko kagabi. Tinupi ko na yung iba. Ayan o. Ay, nagsalang na ulit ako ng panibago para konti na lang tayo bukas. Chill, chill na lang. And simulan na natin ang ating hinarvest. Pakita ko sa inyo. Touch! Ayan yung ating strawberry. Tinigman ko yung pinakamaliit. Ay, matamis! Ari, tingnan din natin ito. Itong maliit. Alisin muna natin yung green, syempre. Let's taste na. Yung maliit na strawberry. Mm, matamis! Lasang strawberry talaga, kahit maliit lang. Tapos nagbalat na rin ako ng apple. Hindi siya mas asim. Hindi na kailangan ng hindi na kailangan ng Sausawan. Masarap din dito sa toyo. Ayoko ng asin dito kay sa iodized. Iodized yung ginagamit nila. Ay, sanitizer, rock salt. <laughs> Pwede sa toyong may ano, kalamansi. Hindi maasim, promise. Ano una kasing bumunga to. Yung pagkarating namin, maasim. Ngayon, hindi maasim. Parang nangangain ka lang ng matamis na Indian mango. Pero syempre, mas masarap yung matamis na Indian mango. Ang mahalaga doon, crunchy and juicy. Malay mo, mas umegi ang pakiramdam natin dito kasi sabi nga nila, ano nga, eat apple a day, make sure doctor away. Tama? <laughs> And, baka hindi ako matutuloy na, tinatamad na rin ako. And, tingnan lang natin kung gaano kahaba na itong video video natin. Itong putol-putol na namang video. And, mamaya, titingnan ko kung gaano kahaba at saka tayo mag-outro or kailangan na natin dagdagan na ating video for today. Enjoy ko muna aking merienda. Apakita natin yung strawberry. Huwag na kutsilyo. Takot ako sa kutsilyo. Hindi kita strawberry. Kailangan maganda yung ating pang profile pic. Profile pang thumbnail. Okay na? Okay na. <laughs> And, dahil sa napag-alaman kong kulang pa ang ating video for today, <laughs> tuloy na natin ang ating pag-video. And, ito nga pala, meron nga pala akong ayusin muna natin ang ating sarili. <laughs> Para hindi tayo kanais-nais tingnan. <laughs> Ayan, binaligtad ko ng ating cellphone. Ano, nandito ako sa C R. At ito yung pinakang gusto kong lightning, deep lightning. O nga, light, light, lighting. <laughs> Lighting. Lighting dito sa bahay. Kasi meron siyang malaking bintana. Hindi man malaki, ganito siya. Ayan, ganyan siya. Tapos diyan ko yung nilagay natin yung isang halaman. O, isang sanga lang yan dati, cuttings. Tapos itong green, cuttings din lang yan. O. Diba? Maganda ba ang view dyan sa taas? Inihang ko dyan. Tapos pinartner ko rin isa. Sana mabuhay. Ito kasi succulent. Tapos sinamahan ko ng spider plant. <laughs> Kasi wala na ako mapaglagyan. Kasi ginamit ko yung halaman kanina. Ah, kahapon, kagabi. Tingnan natin kung mabubuhay ang isang hindi dapat masyadong diligan at matakaw sa dilig. Oh, <laughs> Tingnan natin kung mabubuhay. Sabagay, dito naman ay mataas ang humidity kasi C R.
Ako na andito kasi meron tayong kailangan ko ng ilaw. Meron kasi akong ititrim. <laughs> Kasi malago-lago na siya, mahaba na siya yung aking kilikili. <laughs> Ito yung may salamin dito sa harapan. Medicine cabinet. Ay, may pakikita ko sa inyo. Hindi naman talaga kagandahan ng kutis ng lola nyo. Pero, ang cellphone natin ay umaalma. <laughs> Siksik-sik-sik, liglig na naman ang ating ano, kaya kailangan natin mag, ano, mag, mag, at hindi ko nga pala kayo na-update na kahapon. Ah, no isang araw, no, ate, ako ay nagpa, nag, ano nga ito? Nag-COVID test. Okay naman ang result ng COVID ko. Negative po ako. Thank you naman. At saka hindi ko naman talaga nararamdamang kakaiba. Normal po sa akin ang ubuhin sa umaga sa may asthma. And hindi yun nga, hindi nga naman nga talaga makinis ang skin ng lola niya. Pero la, naglabasan itech. Tingnan nyo naman. Ay, hindi pala masyadong kita dyan. Yung katulad sa mga foreigner, yung ganyan, yung butol-butol. Tapos ayan, hindi masyadong kita dyan. Pero naglabasan. Lalo na siguro ngayong summer nga. Ito oh, yung butol-butol din eh. Kaya mas advisable din daw na kahit malamig lang na ang, ah, kahit mainit, may nakakover ka sa iyong skin na kahit manipis lang. Para hindi direct sa araw. Hindi pa masyadong kita dyan, pero sa tunay na buhay kita siya. O, ay. Yan. Kanti lang ang ganito ko noon sa Pilipinas. O, dahil siya pumuti na ang lola niya.
Sana all.
<laughs> Kaya lumalabas. Ayan, hindi mo masyadong kita sa camera pala. Kasi akala nyo kasi ang kinis-kinis ko dyan sa camera, pero hindi. <laughs> Joke, joke, joke. Pero hindi pa rin man masyado akong kawawa sa skin. <laughs> And siguro naman sapat na ang ating pag-expose ng ating sarili para <laughs> mapuna ng ating video for today. And may pakita nga pala ako sa inyong halaman. And ito yung dahilan kung bakit nagkulang tayo sa pasyo. Kailangan kong alisin yung spider plant ito. Nakahingi ako ng pothos. Sa nabubuhay. Thank you sa ating kakwire. Ito, sadyang may nakatanim na ditong kalahi ng pothos. Hindi ko alam kung bakit ang sela niya. Yan, dalawang dahon lang ang natira. Hindi ko lang alam kung enjoy yan, pero parang hindi naman. Parang unsensitive niya. Baka hindi siya enjoy. Kasi yung nasa Pilipinas ko, madali kong napabuhay. Golden pothos. And itong ating kalataya, dati isang pat, pat lang yan. Pinaghiwalay ko na siya ngayon. Ayan na siya. At nakakasurvive ang ating Mayana. Mayana. Marians.
Ayan o. Oh. Tinatamad lang ako mag... Bakit merong kabuti din eh? Maglabas ng ating halaman. Mamaya, pag tunay na uulan, lalabas natin yan. Ayan o, oh, pinaghati ko na siya. At saka parang kulang sa lupa. Sobrang gaan. Kaya pinaghati ko na at ayan, dalawa na siya ngayon. At ito, oh, I'm so happy dito. Ang, ang lagu-lago na. Hindi ko alam kung ano nga ang pangalan, kung episcia talaga siya. Dalawang klase. Ayan, oh, iba't ang ibang kulay. Episcia nga ari. Hindi ko matandaan ang pangalan. Basta, maganda ang dahon. Oh, magkaiba yan. Light and dark. Hindi, ang ano ko lang, bakit ang lumalago yung nasa labas ng pot tulad na rin, oh. Nanuyo, pero alive pa rin naman. Tapos dito ko siya dinidiligan, hindi ko dinadirect dito sa ibabaw. Dito talaga. Ayan, ating update sa mga plants. Kasamahan ng nasa C R natin. Ito bukod are. Talagang yung nasa C R, isang stem lang yun. Dahil inobserbahan ko siya. Tapos ito ibang, ibang propagation yan. May nagbigay sa akin yan si camera. Lahat, madaming binigay sa akin si camera ang halaman. Tapos itong galing kay Kalea na medyo nalalagas na kasi kasama ng, ng succulent na pinakita ko sa inyo sa C R. Tapos ayan, kinat ko. Ayan, buhay naman siya. Oh, ang haba na nga, oh. Very good, very, very nice. Oh, ang ating, ano nga, ang pangalan rin? Ay, mamaya na. Saka ko na i-discuss ulit. Begonia, yun, begonia. Oh, di ba? Ating halaman. Ating sinampay. <laughs> Hindi na ako naglabas kasi on and off ang araw. Ay, ang ganda dito ng ating halaman.
And thanks for watching. Please like, share, subscribe our YouTube channel. Pati na po yung ating sa Facebook. Bye!